Ngayon nga, ay nauuso ang Tinitigan Ko Challenge sa TikTok. Noong una ay mayroon lang itong simpleng step at ginagawa lang ito ng solo, ngunit ang mga Pinoy talaga pagdating sa kalookan ay talagang nangunguna. Dinagdagan nila ito ng kani-kanilang pakulo, isa na riyan ang biglang may kikis at napakaraming nakisabay rito. At meron namang sumobra na ang paggawa sa trend na ito gaya na lamang nila Yunagail, Paola Dangan, at Momshie Actor na imbis kiss ang dadapo sa kanila ay private part ng lalaki. Agad itong nag-viral at kumalat sa Facebook at nakilala ang mga uploader na natuwa pa sa kanilang ginawa, at maraming mga sikat na personalidad ang nag-recreate sa trend na ito at ginawa na lang itong katatawanan.